Go P G one! Mababa pa to, dadaling kita ng Baguio pag nakasurvive ka rito. Samahan nyo nga ako ngayong araw guys at pupunta nga ako sa may Tanauan at i-break in ko nga ngayon si P G one. Dahil bago pa nga lang si P G one kaya kailangan ko nga muna siyang i-break in. Hindi ko pa nga siya nabibigyan ng pangalan kaya nga P G one pangalan din yung tawag ko sa kanya. Dahil maganda na nga yung panahon ngayon kaya naisipan ko nga i-break in nga si P G one sa may Tanauan. Ito kasing mga sumunod na araw ay talagang nagkasunod-sunod nga yung bagyo kaya napakadalas nga na umuulan. Dito na nga ako dumaan sa may bypass, sa may Soledad nga ang labas nga na to. Dito nga mas malapit dumaan pagka nanggaling nga sa amin sa Tabuating. Ngayong bare months nga ay talaga namang napakarami nga dumadating na bagyo kaya nga ang hirap tsumempo ng rides. Mag-isa nga lang ako guys nagpunta sa Tanauan ngayon dahil wala nga akong maaya at biglaan nga lang din to. Masarap din pala mag-rides kahit na nag-iisa ka kaya lang medyo nakakaboring nga lang talaga. Pero pag lagi ko na ang ginagawa to, masasanay na nga rin siguro ako. Madalas nga ng mga taga dito sa amin eh pag bago nga yung motor nila eh sa Tanauan nga nila dinadala at doon nga nila bine-break in. Kung ano naman yung kinalakas ng ulan ng mga nakakaraang araw eh siya namang napakainit naman nga ngayon. Hindi na nga ako guys nag-helmet dahil hindi naman din kalayuan yung pupuntahan ko. Huwag na lang sanang matatapat nga na may checkpoint dahil pagka nagkataon eh yari ako. Nandito na nga ako guys sa may paliko nga sa may Soledad. Eto kakanan nga ako dito, padiretso na nga to sa Liwayway at sa Tanauan. Gusto ko nga rin kasing masubukan si P G one sa mga ahunan. Gusto ko malaman kung malakas ba siya pagdating sa mga matataas na lugar. Dahil si Giorno nga eh minsan ko na nga nadala sa Tanauan at ayun binasic nga lang ni Giorno, talagang napakalakas nga. Kung titignan mo yung Giorno parang cute-cute lang na itsura pero ang lakas niyang humatak. Kaya nga ngayon susubukan ko nga si P G one kung ganun nga din siya kalakas. Ito nga at ginagawa na nga pala yung mga kalsada dito sa may gawing Soledad at napakarami nga talagang lubak dito dati. Nung last na rides nga namin dito nila Julius at ni Macdo ay talagang napakarami ng lubak kaya napakahirap nga at ang dami mong kailangang iwasan. Pero mas komportable nga ako ngayon dahil si P G one nga ay talagang panglubakan nga ito kaya kahit medyo may lubak ay talagang napakalambot nga ng suspension nga nito. Maya-maya nga lang guys, eh nandito na nga ako sa may Liwayway at maya-maya lang eh malapit na nga din ako sa may Fort Magsaysay. Pag nakita nyo na nga guys yung mga sundalong naglalakad eh doon na nga yung Fort Magsaysay. Kaya isa sa mga dahilan kung bakit safe na nga rin mag-rides dito dahil nga may mga sundalong naglalakad at hindi ka nga mag-aalangan na mag-rides kahit nag-iisa ka. Maya-maya nga lang guys, eh nandito na nga rin ako sa may Royce Farm at pag nakita nyo nga itong farm na to ay ibig sabihin eh nandito na nga rin kayo sa may Fort Magsaysay. At konting biyahe na nga lang guys, eh malapit na nga ako sa may Tanauan. Eto nga at nandito na nga ako sa may pa-crossing at pagka diniretso mo nga ito ay yun na nga yung Tanauan na tinatawag. Mas masarap nga magpunta dito guys pagka nga gabi dahil makikita mo nga lahat ng view nga sa baba at napakarami ng ilaw na matatanaw. Kaso lang dahil nag-iisa nga lang ako kaya mas pinili ko nga magpunta ng mas maaga para na rin mas malinaw ang daan.
Go P G one! Aakyat pa tayo ng Baguio. Kaya pakitaan mo na ako dito. Guys, medyo mababa pa yung ahonin dito. Papunta pa lang tayo sa may mataas na part. Ewan ko lang kung kaya ng tersera doon sa may gawi doon. Ito na, pataas na tayo ng pataas. Ito may mga sundalong nag, ano, naglalakad. Yan guys. Medyo papataas na ng papataas to. Dito natin masusubukan si P G one. Go P G one! Mababa pa to, dadaling kita ng Baguio pag nakasurvive ka rito. Yun! Tersera lang, kayang-kaya naman pala. Lakas mo, P G one! So ayun nga guys, binasic nga lang ni P G one yung Tanawan. Hindi rin naman kasi ganun katarik talaga yung Tanawan kung ikukumpara mo nga sa ibang lugar kagaya nga ng Baguio. Pero kung bago nga yung motor mo ay mas okay nga na dito mo nga muna siya dalhin bago mo nga siya isabak sa mas matataas na lugar. Nandito na nga ako guys sa may pinakamataas na part nga ng Tanawan at huminto nga lang muna ako dito para kumuha nga ng mga picture. Halos sixty kilometers nga rin pala to kung manggagaling sa Tabuating at Balikan. Malapit na nga lang din kung talagang sanay ka na nga mag-rides palagi at parang wala na nga lang din to sa'yo. Magpapahinga nga lang muna ako ng kaunti at mamaya nga eh uuwi na nga rin ako agad-agad. At medyo palalamigin ko nga lang din muna yung makina nga ni P G one para nga medyo mapahinga naman din siya ng konti. Isang buwan na nga pala tong si P G one sa akin kaya nga iginala ko nga ngayong araw. Parang ito na nga yung pinakamansari nga naming dalawa. Dahil malamig nga dito sa may taas ng Tanawan eh nagkape nga muna ako bago nga ako umuwi. Kahit saan talaga ako magpunta basta may kape eh talagang magkakape nga ako dahil coffee is life nga talaga si Kuya King.
Kahit sa bahay nga ay talagang napakahilig ko nga magkape kahit nga kainitan tanghalian ng araw. Hindi na nga din ako nagsapatos dahil napakalapit nga lang din naman nato kaya hindi na ako masyado nagsuot ng kung ano-ano. Ang hirap nga lang ng ganito ay wala kang makausap dahil mag-isa nga lang ako nag-rides kaya wala nga akong makakwentuhan pagka humihinto nga akong ganito. Sana nga sa mga susunod nga na rides ko ay maisama ko na nga yung mga kaibigan ko at matapat na wala nga rin silang gagawin. O siya, at ako ay uuwi na nga, kita-kita na lang tayo sa mga susunod na rides. Thank you!